Hello guys! Hello guys! Welcome back to my channel! Visit, alam nyo ba ang nakaka isang oras ako nagsasalita, hindi ko pala napindot yung ano, record visit na yan. <laughs> So take two to, take two. Literal na, Welcome to Harlow, part two, at saka take two na rin. So, yun na nga. So, it, as you've heard, ito yung episode natin sa ano, Welcome to Harlow part two. So, ito yung <laughs> pinakamatagal na part two, visit na yan. Um, ang hirap kasi, sa totoo lang, ano ako ng anong katamaran. Tapos parang feeling ko, ang hirap mag-edit, tas ang hirap ng susunod na content. Pero, yun na nga. Itutuloy ko na yung Welcome to Harlow na to, part two. Ayan. Brief background, hindi ko, hindi ko alam kung alam ninyo, pero kaya ako gumagawa ng video na to kasi nga nung first time ko mag-ibang bansa at dito ako napunta sa Harlow. Nung nag-search ako kung anong meron sa Harlow, syempre first time gusto mo malaman kung anong lugar yung pupuntahan mo eh. Nag-search ako sa Google, wala akong masyadong nakita na information na would benefit me. Tapos karamihan pa ng nakita ko din puro mga negative information. Sa YouTube, wala rin ako nakita. Ayan. Tapos, <laughs> kaya ako gumawa na tong Welcome to Harlow. Tapos, nagkaroon ng part one. Kasi ang na-realize ko, ang haba. Ang dami kong gustong ipagsamahin din sa video, pero ang haba pala, kaya nagkaroon ng part two. Ngayon, may mga bago kasing international nurses na dumating dito or yung iba papunta pa lang dito, nagme-message sa akin. Nakakatuwa naman. Kasi nga, napanood daw nila yung Welcome to Harlow Part one. Tapos, syempre, inaabangan <laughs> daw nila yung Welcome to Harlow Part two. So, eto na. Ito na ang Welcome to Harlow Part two. So, dun sa part one, so, pinakita ko sa inyo yung mga iba't ibang lugar kung saan kayo pwede mag-groceries. So, maraming ibang pwedeng pag-groceryhan sa totoo lang. Pero yung mga binanggit ko, ito yung mga malapit dito sa hospital. Or usually, ito yung malapit kung saan yung accommodation ko. Eh, yung accommodation ko parang, hindi naman parang, yung accommodation ko kasi is walking distance lang sa hospital. So, yung mga malalapit na groceryhan na napupuntahan ko, yung mga grocery stores na napupuntahan ko, na-try ko na sila. So, kaya ko siya sila sinasama dito. So, yung isa sa mga na-miss out ko is yung um, Sainsbury.
Ang Sainsbury, medyo ano, mahal ng konti kumpara mo din sa, sa Tesco tsaka sa Asda. Pero, marami silang discounts. And usually, may mga items sila na mas mura kaysa dun sa ibang stores. Explore nyo. Ako kasi, based on my experience, may mga items ako na hindi ko makita dun sa Asda or sa Tesco, pero dito ko nakikita. So, minsan pumupunta ako dito. Tsaka may perks sila. Um, yung perks, yung points ninyo. Tapos meron kang American Express na credit card. Yung points, pwede mo i-convert to ano, Avios. Parang miles siya. So, pwede mo siyang magamit pag, ano, pag gusto mo pag mag-travel, mag-lumipad. Yung Avios points mo or yung, yun yung parang pinaka-miles mo, yun yung pwede mong magamit. So, kahit medyo may kamahalan ng konti, chi-, chinatsaga ako, gano'n. Yan, lalayo tayo ng konti. So, isa sa mga ba-, lugar dito na gusto kong ma-feature is yung kanilang town park. Medyo maganda yung town park nila, no? Kasi ang daming pwede mong gawin, ang daming pwedeng puntahan, ganyan. So, isa doon is yung kung pupunta kayo dito, tas meron kayong pamilya, may mga anak kayo, meron silang
May playground sila dito sa town park. Perfect para sa mga kids. Mukhang ang saya, no? At for sure, mag-enjoy mga anak niyo dito.
So, ayan yung playground nila. Tapos, kunyari, napagod, tapos, kunyari, napagod kayo, syempre, di ba? Kailangan nyo uminom, bumili kayo ng ano, pagkain, ganyan. Meron sila ditong mini cafe. Marami kayong option sa pagbibilan dyan. Merong, um, ice cream, may soft drinks, may burgers, may hot dogs, may sandwiches. And so, pwede nyo dalhin yung mga junakis nyo dyan kung meron kayong, kung pumunta kayo dito nakasama yung mga anak ninyo. At syempre, habang napapagod kayo, no, kung hindi naman kayo maselan, meron silang common toilet.
Ito ang public toilet nila. So, merong for male and merong for female. Matatagpuan to between the pets corner at saka children's playground.
So, yan, pwede nyong gamitin kung kunyari, halos maghapon kayo doon naglalaro. Kasi tingnan nyo naman ha, ang daming area, ang daming grass area na pwede nyong, kunyari, gusto nyo mag-picnic, magdala kayo ng sarili nyong food at saka ang daming puno. So, f-, very fresh. O, diba? Ang, ang gaganda, ang gaganda ng mga sceneries, no? Ngayon, kung kayo naman ay mahilig sa gym, na single kayo, ganyan, gusto nyo mag-gym, meron silang tinatawag na street, street gym ata ang tawag nila doon. So, may mga ano sila equipment doon na ano, hindi kasing, kasing high-tech ha ng mga ano ha, ng mga equipment sa gym ha. Pero it's enough for you to be able to do some ano, minimal gym exercises. Tingnan nyo to.
So, nakita nyo, di ba? Meron sila ng dalawang klaseng, may dalawang area. So, usually, da- dati, nung kapag tumatakbo ako, I mean, nagja-jogging ako, pumupunta ako dyan sa umaga, tas nagtatry ako ng ano, ng um, leg raise, ganyan. Trinay ko kasi yung ano nila, yung para sa chest nilang may ginaganon. Eh, medyo may kaliitan tayo. <laughs> So, hindi ko abot. Parang nakaangat yung puwet ko kasi nga ang taas masyado. Anyway, so yan. So, kung kayo is mga ano kayo, mga, tapos wala pa kayong, wala pa kayong budget sa ano, mag-gym, hindi pwede nyo gawin yan. Or gusto nyo is more of ano, calisthenics, no? Kaysa yung mga strength training na nagbubuhat kayo. Yan, pwede kayo pumunta dyan. Yan. Pero kung expert kayo ha, or at least mag-research man lang kayo, no, bago kayo mag magbuhat-buhat on your own, no, para iwas injury tayo. Baka mamaya bigla akong maturo, sabihin, pinap- pinapupunta ko kayo dyan, ha. So, syempre magre-research din kayo. Pinakita ko lang sa inyo na may mga ganyan sila dito. Yan. Tapos lalayo pa tayo ng konti, no? Medyo malayo na to dun sa ospital. Lalagpas na tayo doon. Ito yung tinatawag nilang,
NANI?
diba? Anong basa dyan? <laughs> Ako nung una, ang basa ko dyan, Edinburgh Way. Pero Edinburgh, Edinburgh, Edinburgh Way pala yan. Edinburgh Way, bro, bro.
Eh? Eh?
Hindi ko alam.
Eh?
Alam niyo na, kayo na bahala doon. <laughs> Edinburgh Way pala yan. So, dyan marami, mas maraming ano, mas maraming grocery stores, mas, mas, mas maraming stores dyan. Lalo na kung gusto niyo mag mga D I Y. Yan, maraming mga ano dyan. Dyan nyo rin makikita yung um, McDo-, may, may, may McDonald's din dyan na twenty-four hours. twenty-four hours in a sense na may yung drive-thru kasi nila is twenty-four hours. Pero yung dine-in may oras lang din dyan. Tapos tignan nyo to yung mga videos na nakuha ko ha. Ang, ang dami niyong pwedeng options na pamilihan dyan. Tapos natin sa ano, sa Edinburgh Way, eh, mag-move tayo ng palayo, layo ulit tayo ng konti. So kung lalayo pa tayo ng konti, pwede kayo magbisikleta or kung meron kayong scooter, yung electric scooter, yan, pwede niyong dalhin.
Pero ako kasi nilalakad ko lang to, parang exercise ko na kasi to eh, kung pupunta ako dyan. Ito yung paglagpas ninyo, meron kayong mapupuntahan na ano, um, Eco or The Eco. Diyan sa The Eco na yan, para siyang ano, para siyang ukay-ukay ng mga furnitures. Yan. So, diyan kayo makakita ng mga cabinet, mga, um, drawer, yan, or T V stands, or lagayan ng mga sapatos. Sa murang halaga nyo mabibili, pero maganda. Basta make sure na ano, ah, mamimili kayo ha. Yung iba kasi maganda siya pero ma-, medyo may, may sira ng konti, ganyan. Pero hindi naman ganun, ano, parang tolerable siya, ibig sabihin usable pa rin yung item. So, pili kayo ng maganda. Minsan makakaano kayo, makakadiskarte kayo dyan ng murang halaga lang, pero ang ganda, as in walang, ano, walang bangas yung ano, yung item. Tapos meron din dito sa ano, um, banda katabi ng Eco na is yung The Range. Maganda pumunta dyan, lalo na pag Pasko kasi marami silang items na pang Christmas. Alam niyo naman ang mga Pilipino, pag magki-Christmas na, gusto natin maliwanag, mabongga ang mga disenyo natin. So dyan kayo pumunta, I suggest, no? Um, kung marami kayong bibilin, it's either mag-Uber kayo or, uh, dalhin niyo yung sasakyan niyo kung meron kayong sasakyan. Ang Eco nga pala, eh, nag-aano sila, nagpapadeliver sila. Kasi nakabili na ako dyan once eh, pinadeliver nila dito pe, sa amin. So, maswerte ako kasi may, may lift dito sa amin. Elevator yun. Lift ang tawag nila sa, uh, elevator. So, may, maswerte ako kasi merong lift sa amin. So, madali nilang pi-, naipanik. So, hindi sila nahirapan. Ayun. Pero yun nga, The Range at saka yung sa Eco. Yan. Tapos, dito mo rin matatagpuan itong Tesco na to. Tapos, eto na. Andito na tayo sa exciting part. Yan. Doon sa ano, Harlow part one na yan, ikinuwento ko sa inyo yung tungkol sa Subrus. Ayun. Ang Subrus, di ba para siyang ano, um, para siyang Asian store. Or not necessarily, pero majority yung tinda nila kasi parang Asian eh. Asian na mga items eh. Pero yung mga items din sila sa ibang lugar like Caribbean, sa ganyan. Pero kasi dito sa Subrus, di ba doon pinakita ko sa inyo, doon kayo makakabili ng mga, um, Filipino items, Pi-, Filipino products. Ngayon, itong isa na to is yung tinatawag nating M eighteen. Diba? Dito sa M eighteen, parang malaking version siya ng Subrus. Madalas, yung mga items na hindi ko makita sa Subrus, dito ko nakikita. Ayan. So, mas marami silang options na pagpipilian ng mga Filipino products. Mas madalas may supply sila. Ayan. So, yun nga lang, medyo may kalayuan. So, kung hindi naman ganun ka-urgent, mag-Subrus ka. Pero kung wala sa Subrus, dito mo makikita yung ibang product na gusto mo. Marami sila dito mga ibang Asian products. Kung mahilig sa mga Korean, mga food, Korean food, Japanese food, makikita mo yun dito. Pero mga frozen items nila. Yan. Explore nyo yung M eighteen. Subukan ninyo.
And then, tignan ninyo kung ano, um, uh, matsatsagaan nyo yung layo. <laughs> Yung layo. Dati kasi dinala ko yung mga kakilala ko doon eh. Sabi ko para mga thirty minutes lang siya. Pero kasi mahilig ako maglakad, so akin carry lang. So yan, dyan na nagtatapos ang ating vlog para sa ating um, Welcome to Harlow Part two. Yan. Gagawa ko ng more content na feeling ko magiging useful sa mga bagong nurses or mga first-timer mga pumunta dito sa Harlow or in U K um, in general, uh, mga general information. Pero kung meron kayong mga suggestions or meron kayong gusto na i-content ko na based on my experience, pwede ko ipakita dito sa video ito, don't forget to comment dyan sa section na yan. And syempre, total nandiyan na rin lang din kayo. I-share nyo na rin yung video na to. I-like nyo na rin. At saka don't forget to subscribe. Para ano, hi-hi-hi tayo sa ano, mga subscriptions and viewers na yan. Okay? So maraming salamat sa pagbisita at sa pag-antay. So welcome to Harlow Part two na to. Kita-kits ulit tayo sa susunod. Bye!